Simulan natin ang twenty twenty-four sa pagdampot ng Honda Civic S I R Body two thousand gamit ang napakatibay na Hyundai Starex Turbo Diesel manual transmission na basic tumakbo ng isandaan. Kaso matulin talaga yung Civic, hindi natin mahabol. Lahat daw ng naka-Civic nang iiwan. Happy New Year sa ating lahat at alamin natin sa video na to kung saan natin nakuha tong sasakyan na to. Let's go!
So ayan o boy, mayroon tayong bagong nakuha dito kay Sir Carl. Maraming salamat, boss. Ito, isa sa mga ano rin, nagpa-fast break ng mga sasakyan, nagba-buy and sell din. Bossing, maraming salamat ha.
Oh, thank you, bossing, thank you.
Sir, baka may gusto ko lang batiin.
Binabati ko lang ang aking boss, si Guapo.
Ah, ito pala ang boss natin.
Oo, pinakamaganda lalaki bossing ng Tangway.
<laughs> Yan, so dito kayo nag-i-stock talaga ng mga unit nyo. So, ito, meron pa dito. Oh. Kakaiba to ah.
Oh, vintage bossing. Kaso, oh, panggamit, bossing, panggamit.
Sa inyo ba to? Anong makina nito?
Ah, ano lang yan, ah, engine swap na, four G sixty-three, na pang L three.
Hindi nga. Sige, mamaya silipin natin.
Oh.
Pero, yan nga boy, kinuha namin sa kanila tong Honda Civic na automatic transmission na S I R body. Ikutan ko lang na mabilis sa inyo, no boy. Mayroon tayong mga kailangang ayusin sa pintura. Kayang-kaya na ni Yaki Auto Paint Shop. At saka ito boy, oh, medyo ano, putol. Kaya na yun sa Shopee, Lazada. Pero sa loob, nakakatuwa dito, urig-urig pa. Tsaka wala pa masyado na bago. Tsaka yung mga sidings niya, no, intact pa lahat. Medyo may konti lang dumi, linisin na lang natin yan. So, uh, Boss Carl, pwede ba pasilip ako nito?
Ah, sige boss.
<laughs> Medyo na-intriga ako dito, four G sixty-three?
four G sixty-three na pang L three ang makina niya.
Ah, okay.
Engine swap na.
Pang gasolina. Old school na old uh, four G sixty-three. Ito yung nakalagay sa mga Versavan.
L three na Versavan, oh.
Oo, oh, tama, pang Versavan. Eh, maganda, oh boy. Para may kamatch na si Tanda ngayon, oh. Napapanood niyo ba si Tanda?
Oo, boss.
<laughs> So, ito, Opel ang body. Wala, one of one nga yata to dito sa ano. Dito sa Pilipinas, eh. Wala pa akong nakikita umaandar na ganito. Eh. So, ito, pandampot nyo. Yung sa loob, urig, oh. Kakaiba, oh. Pagbubuksan mo, yun, oh.
Medyo makalat lang. <laughs>
Nakakatuwa, oh. Urig dashboard, oh. Ito, mukhang may aircon pa. Gumaga, ba, gumagana rin aircon.
Oh, may aircon, bossing, may aircon. <laughs>
<laughs> Nakakatuwa, no? Pero hindi ka mahirapan sa pyesa at magpatino dahil four G sixty-three, kayang-kaya ng mga mekaniko to. Pang L three hundred lang na Versavan. Ayos, panalo tong build nyo. So yun lang ulit, no boy, magpapasalamat lang ako kay Boss Carl dahil syempre nagkaintindihan sa mga presyohan tsaka sa mga susunod, baka dito na tayo dumampot.
Ah, thank you, bro. Thank you, bossing. Oo.
So yun lang boy, abang-abang kayo dito sa S I R body natin na Honda Civic. Ngayon pa nga lang, pogi na eh, kahit di na natin papinturahan. Pero idadaan natin yung kay Yako Auto Paint Shop at saka dun sa, syempre, i-maintenance muna natin bago natin ibenta. Guro baka next year na. So yun lang boy. Uh, Sir Carl, maraming salamat ulit.
Ah, thank you, thank you, thank you so much.
Hanggang sa susunod ulit.
Oo, bibigyan kita, bossing.
Yan.
<laughs>
<laughs>